Hello mga kamisyon. Ayan, pakita ko lang po sa inyo yung aking pong bagong tanim na sili at talong. So bali almost 2 weeks na po itong nakatanim. Ayan. So kung mapapansin nyo yung aking sili, ayan, bell pepper po yan. At heto naman po yung aking eggplant or talong. Ayan, namumulaklak na din po siya. So, bali organic po ito. Wala po akong nilalagay dyan na fertilizer maliban po sa yung pong lupa lang na kinompos ko. Pinaghalo ko lang po dyan. Pero medyo lumulusog na po siya ng konti. So, ayan, maiksing ano lang po ito. Bali, natuwa lang po ako sa aking mga tinanim. Yun po ang kasabihan, pag may itinanim, may aanihin.
Peace.